Halos mag-aano na po. Kaya ibig sabihin maraming naniniwala sa kanya at maraming natututo sa kanya. Nagtuturo siya po na sa Road Safety Advocacy, Master Rider of HPG. Wala pong iba, tawagin po natin ang ating bisita, Police Corporal Luis, aka Motoristang Lespo. Di ba dinayo tayo nito? Ang galing, di ba? Meron pang isa yan, may kasama pa yan. Hindi nag-solo yan dahil alam niya, gusto niya na mas marami po tayong kaalaman pagdating sa kalsada. Ito naman pong isang tatawagin ko rin po ay tawag po rito. Kung nasanay po tayo sa mga maliliit na CC o maliliit na bike, itong taong to, ito po ay nagpaparent ng big bike. Ito po ay pwede po natin siyang i-ask, pwede po natin siyang lapitan kung gusto po natin na makaranas, maka-experience ng malalaking motor. At the same time, PNP rin po to, HPG rin po ito. Nagtuturo po ito. At vlogger, content creator din po. Kaya hindi po tayo mawawala rito. Palagi po natin siyang masusubaybayan. Walang iba po kung hindi si PNP Francis Padilla. Ito po itong dalawa, ang aming pong, ito po itong dalawang to na napakatikas na mga pulis na sinamahan po tayo dahil gusto po nilang makita kayo. Bibigay ko po ang pagkakataon para po sa kanila.
Siguraduhin nyo kasama ako sa picture, ha? Ayan, so maraming maraming salamat po sa pag-introduce sa amin. So thank you so much, PRGM, for inviting us here sa inyong activity. So sa amin na naman po, kanina nakikinig ako dun sa likod sa tinuturo ng ating mga instructor dito. So napaka ano natin, napakaswerte natin kasi natuturuan tayo ng mga basic na safety sa ating kakalsadaan. So kasi sa amin mga content creator, lalo na sa amin sa HPG is yun talagang gusto namin, yung merong mga nagtuturo sa mga ganito, sa mga lower CC. Kasi sa amin, mostly sa mga big bikes, so meron kasi kaming schooling sa mga big bikes. At yun po ay medyo pricey kung tutuusin. Pero wino-workout po namin sa HPG na pwede rin na magbigay rin kami ng mga ganitong mga riding tips sa mga lower CC. So sa amin naman po, sa HPG, so hopefully lahat tayo dito mga riders is nakarehistro, may mga lisensya. Tama po ba? Meron pa ba tayo? Lisensya, nakarehistro? Kasi alam nyo po, Sa amin, yun po ang unang tinitignan natin. So, may mga nagsasabi, bakit puro motor na naman ang chinecheckpoint nyo? Para sa akin po kasi, mas enjoy po na nakakasalamuha namin yung mga riders. Kasi ako po, pusong rider talaga po ako. Kasi nagsimula din po ako sa Magritong Group. Nung hindi pa ako pulis, yun, sumasama ako sa Magritong Group. At masaya ako na hanggang ngayon may mga ganito pa rin group na nagtitipon-tipon at nagbibigay ng mga ganitong safety tips. So sa akin po naman po, sa bilang law enforcer sa HPG is, ayun po ang gusto ko sa inyo mga riders na lagi tayong mag-iingat sa daan. So wag na wag po tayong magko-commit sa mga road rage kasi napakahirap po ma-involve sa mga road rage. At sa mga pag tayo ay in-overtaken, hayaan nyo na lang po. Hayaan nyo silang mauna, hayaan nyo silang kung anong gusto nila, wag po tayo makipagkarera sa daan. Kasi yun nga sabi ng instructor kanina, safety is the best pa rin. Dapat makauwi tayo ng ligtas sa ating pamilya. Kasi ako dati, nung wala pa akong mga naririnig, mga ganito, hindi pa ako nag-undergo ng training sa HPG, nakipagkarera talaga din ako dati. So ang motor ko dati is yung XRM. Tapos ngayon, naka RS150 ako. Yun ang nasa mindset ko dati. Pag naunahan ako, gusto ko rin makipag-unahan, which is hindi naman dapat talaga ginagawa kasi walang premyo yan. Ang importante po is makauwi tayo. So maraming maraming salamat sa mga ganitong mga nagkakandak ng riding tips. So siguro sa inyo, nakasama na namin sa mga seminar rin namin yung sa ADV 160 yan, nakakasama na namin yan sa mga seminar din natin na kinakandak. So sa amin po, sa bilang isang pulis at mga nagko-content din. So yung mga kina-content ko, yun po, yung mga violation, mga mostly sa mga violation natin para magbigay ng tips. So nakita nyo naman yung mga transfer of ownership. So sa mga na hindi pa naka-transfer of ownership, yung mga bumibili ng second hand na motor, dapat po talaga yan is tina-transfer natin ng ownership. Kasi once po yan na-involve sa crime, ang una nilang hinahanap is yung first owner. So dapat pag kayo ay nagbenta or bumili, dapat i-secure nyo lagi yung deed of sale ninyo. Huwag nyong wawalain yan yung deed of sale. So, tanong, pag nawala po yung deed of sale, ano po ang gagawin? Kailangan nyo pong kontakin yung first owner, tapos magpagawa ulit kayo ng bago. Kasi pag once po yung ID sa deed of sale is expired na, hindi na po yan valid. So, kung ito pa, yung question, pag hindi nyo mahanap ang first owner, anong gagawin natin para makapag-secure ng deed of sale?
Puntahan niyo po yung address ng nasa ID na deed of sale. Kapag wala na po yung tao doon, ang gagawin niyo po is magpagawa kayo ng Certificate of Non-Residency sa barangay para meron kayong copy. So yun po is pwede niyo pong gawin or gamitin sa pagpapatransfer of ownership. Kasi po, maraming na-involve ngayon. Marami kaming kasong ganyan na-involve sa crime. Mostly sa mga motorcycle nga, tapos sa motor vehicles. So, ang una namin hinahanap talaga is yung first owner. Kasi kung once na meron present yung first owner na deed of sale, na ito, binenta ko na po yung sasakyan ko, ang hahanapin namin is yung pinagbentahan. So, maging aware po tayo sa mga papeles ng motor. So ito pa, yung mga nagtatanong, yung pwede po ba yung sa cellphone lang papakita pag checkpoint? Doon po dapat is, although hindi dapat yun valid na yung pinapakita nyo is galing cellphone kasi meron tayong violation na not carried ORCR during apprehension. So dapat mag-secure po lagi tayo ng Xerox. Yung mga original po, wag nyo na pong dalhin yung original, iwan nyo na po sa mga bahay ninyo. Xerox lang po ang kailangan natin. Kasi paano pag nagkataon kayo sa isang checkpoint, walang signal, so wala kayo mapakita, di ba? So mahal yung apprehension sa ganon. So yun lang sa akin is yung maraming maraming salamat sa mga nagka-conduct ng ganitong mga seminar, sa mga riding tips. So hindi ko na papahabain, hindi na ako magbibigay ng ano kasi almost nasabi na nila kasi nakikinig ako sa likod kanina. So maraming maraming salamat sa speaker kanina. So bibigay ko naman yung mic sa ating kasama, si RNR Big Bike for All.
Yon, maraming maraming salamat, Motoristang Lespo. Ayan, good afternoon sa inyong lahat. Ako po si Francis Padilla Vlogs, PNP Content Creator din, at syempre, owner din ng RNR Big Bikes Rental. So ito, meron tayo ditong 400cc to 1300cc. Actually, featured kami, sinama ko yan si Motoristang Lespo sa GMA7, tsaka sa TV5 at iba't ibang mga radio stations din, no? So ako po ay graduate din ng HPG Motorcycle Riding Course way back 2016. Pero hindi po ako HPG. Actually, PSPG po ako. Part po ako ng unit na Police Security and Protection Group. So may mga rider din naman kami doon. Pero not like HPG na nanghuhuli ng mga violation, nag-maintain ng safety sa road, no? Sa Police Security and Protection Group kasi, pinakaano namin yung mga VIP like President, Vice President, Congressman, mga elected individuals, no?
So yun, actually nasabi na rin lahat ng mga instructor dito. Ang isi-share ko na lang is yung parang pinaka-basic and parang common sense natin, no? So yun lang, sa pag-ride natin, maintain lang natin lagi yung safe distance. Siyempre para makapag-adjust tayo, pag nag-brake yung nasa harap natin, makapag-brake din tayo ng hindi sudden. So yun, maintain din natin ang safe speed kasi mabilis, madaling magpatakbo ng mabilis. Mahirap magpahinto. Yan ang laging sinasabi, di ba? So yun, at syempre dapat physical condition din tayo. Huwag tayo mag-ride kung puyat, lasing. Alam naman na natin yun, eh, di ba? So syempre pati yung mga motor natin dapat condition. Kung condition ang ating katawan, dapat condition din ang ating mga motorsiklo. At syempre consider natin ang road at weather condition. Syempre titingnan mo kung maulan dito, kailangan natin magdala ng kapote or other devices na kailangan natin kapag maulan sa mga part ng rides natin, no? Ayan. At syempre yung helmet, pag malabo na yung helmet nyo, palitan nyo na po ng visor. At yan. At mga safety gears natin, riding jacket, pants, at mga shoes, yan. So yan. Hindi ko na rin papahabain at pupunta pa kami ng World Trade Center. Kita-kits tayo doon mamaya kung sa mga pwede. Check nyo kami doon sa Motolite, no? Thank you so much po. PRGen, maraming maraming salamat po.